Dito ay Alaskan crabs.
Alaskan crab.
So hindi ito nabubuhay pag hindi sa freezer.
Chinese.
Sa
Sumama kita.
Lagyan mo ng tara.
Guys, nandito tayo nga sa Seaside Macapagal na kung saan ititreat natin ang mga vloggers natin, ang team, ano, Team Diwata, syempre.
Hello.
Sumahod tayo sa YouTube, kaya mag-order muna tayo ng, kain muna tayo ng masasarap na pagkain, seafoods.
Oh, pre.
Yun.
Bigyan ko na ng dagdag ha.
So, treat ko, nakakaya kasi kay Alvin dahil hindi siya nakakain kahapon. So ngayon, nahiya naman ako, kaya niyaya ko siya. Ngayon, biglaan lang to. So, ang order natin ay pusit.
Ayan na. Ah, diwata, dadagdagan kita ng problem. Zero mo, pre.
Suwahing buhay ah.
Ah, ilang kilo?
Nandun yung picture mo, bakit dito ka namili?
Diwata limango. Saan ba?
Nandun yung picture mo, tignan mo doon. Tignan mo yung picture, ayaw maniwala. Tignan mo, ayaw mo, ayaw. Tignan mo. Ayaw mo, tignan mo.
Dalawa rito.
Gusto ko buhay na swahe, may buhay ba? Para ano?
Meron ilan?
Ah, mga dalawang kilo.
Kuya ko, one point eight.
Dalawang kilo ko.
Walang Grabe ka naman.
Baka patungan mo pa ako ha.
Sa amin din yun, ano ka ba?
Alam, alam ko ang price niya.
Ah, pre.
Timbangan. Tignan mo maayos. Magkano yan?
Mga nga zero zero mo.
Oh. Tignan mo.
Walang daya yan, ikaw pa.
Ay, tubig nito.
Wala na tubig yan.
Tanggalin mo, oy!
Dalawang kilo na to ha.
Tanggalin mo yung tubig.
Ay, diwata to, dalawang kilo lang. Ay, diwata.
Isa-isay mo.
Tapos ano pa?
Actually, naisip namin kanina, ano pa ba? Isda gusto mo? Ano pa?
Alimango! Ang sabaw mo?
Alimango daw.
Alan?
Magkamalaman ba yan? Magkano per kilo yan?
Tignan mo, tsambero din yan, baka akala mo.
Magkano?
Diwata, tignan lang sa akin, diwata.
O sige, dalawang kilo. Yan yung malaman ha.
Alam naman pre sa'yo.
Ayaw ko ng ano ha.
Alam mo naman sa'yo. Hindi na kita...
Oh. Tapos ano, gusto ko sa wiying magpaluto.
Pare mo.
Try ko yung wiying.
Malaman niya, boss.
Uy, pare mo.
Sigurado yan, one year warranty.
Yung wiying naman kasi mayaman dito eh.
One year warranty.
Hindi ko pa na-try yung wiying na yan eh.
Nasa mo yun ako?
Dito na isa lang pala.
Yan, puro bago lahat yan ha.
Tama na yun lang kami. Ang dami na nun.
Ilang kilo to? Bata?
Pabuilos na ako sa'yo.
Dalawang kilo na malaman ha.
Pabuilos na ako.
Alam mo ba, tagal ko dito sa seaside para pala sa hindi nakakaalam. Dito, umabot ako yata ng nasa, aywan kong four years o three years.
Five years.
Dito, ito ang pisto ko dati.
Yan.
Ito kasamahan ko dati.
Yan.
Ito yung pisto ko dati. Kaya lang dati, ang mga tinda ko dito, puro lobster, lobster na buhay.
Pareho, ga, kwan ako, ga, wali.
Ang rate dati ng lobster, yung tiger. Kasi sa lobster kasi, maraming klase.
Ga vlog sana.
May aswang na lobster, may bamboo lobster, at saka may tiger lobster.
May red pa, may red.
Yung, uh, may red lobster, yun nga. Tapos, uh, tawag dito yung pinakamahal, yung tiger lobster. So ngayon, yung amo ko dati, ito, ito yung pisto ko na to. Tapos ang tinda namin dito, mga buhay din, tapos may mga fresh kami. Ngayon naman, iba na yung may-ari dito kasi wala na yung boss ko. Ang nandito naman yan ay mga king crabs.
King crab.
Ito mahal to. Magkano per kilo?
Hawakan mo, hawakan, hawakan mo, friend.
Hindi ba itong ano nangangagat?
Pero mas matindi ka pa kumagat.
Yung galing sa laot.
Ayan siya guys.
Da, da, da,
Ayan siya. Ito ang tawag dito ay Alaskan crabs.
Alaskan crab.
So hindi ito nabubuhay pag hindi sa freezer.
Chinese.
Sa freezer kasi sobrang lamig, malamig.
Sa malamig. Sa Chinese T one C.
Ang lamig niya. Magkano per kilo?
Magkano yan mo?
six thousand eight hundred.
six thousand eight hundred. Lahat to, ilang kilo to? Tatlo.
Mga, mga two point seven na yun, two point six.
six thousand eight hundred per kilo. Diyos ko. Siguro ito kung three kilos yan, ilan yan? Nasa twenty mil. Eh, hindi ko pa kaya. Atras. <laughs> Doon na lang tayo sa tig five hundred. Balik tayo dito. Mahal pala dito.
Ata. Yung sipit. Bago lahat yan ah.
Dalawang kilo na yan.
Dalawang kilo. one point five.
Patay na pala yan, no?
Dalawang kilo?
Hindi, okay na yan.
Okay na to.
O, dalawahin mo na, dalawahin mo na.
Dalawa na.
Ruel, katsungan mo yan.
Huwag mo akong katsungan, ha.
Hindi na siya ako.
Isda. Isda, bita isda.
Oh.
Ang ano, sweet and sour
Pampano. Ano?
Pampano na lang, dalawang piraso. Okay na yan, dam.
Hi guys!
Konti lang naman kami.
Ito na!
Welcome to my vlog!
So, ayan na na-order natin. Swahing buhay, adobong pusit, saka sipit.
Nakasama na namin yung dati namin kasama.
Sipit at saka pampano. So, yun lang, okay na yan. Okay na yan, konti lang ang sinahod ko.
Gusto mo halaan? Wata, gusto mo halaan?
Pag may lobster, pwede naman, pang sabaw.
Halaan, gusto mo?
Sabaw tayo halaan.
Oh, halaan, sige, halaan.
Libre lang sa'yo yan.
Saan lulutuin yan?
Diyan, diyan.
Eh, bawal hawakan yan. Mawawala yung swerte. Yan, mara actually dito naman, halos lahat dito ng mga restaurant, kilala ko yung may-ari kasi sobrang tagal ko dito. Curious lang ako kasi ang Wiying restaurant, ang dami-daming kumakain dito.
Libre lang yan.
At saka dati hindi ako nakakapasok dyan. Kasi dati, di ba dito ko sa harap nila, ang daming nakain dyan, mga Chinese. Kaya tatry naman natin magpaluto sa kanila.
Yan.
Para matikman natin kung gaano kasarap yung luto ng Wiying. Kasi dito natikman ko na, Missy, uh, Claire de la Fuente, Aling Tunias.
Sabi mo.
Ayan, wala na.
So, yan. Itong Wiying hindi pa, kaya tatry natin.
Okay na, wala na.
Dito kasi, mamimili ka muna, tapos magpapaluto ka.
Gusto kayo dalawa.
Ganun ang labanan dito sa restaurant na to. Mga pangmayaman dito. Tatry, tatry lang natin yung mga pagkain ng ano, mga pangmayaman, kung gaano kasarap.
Madami ito yung suway mo, dalawa.
Ayan, sige.
Sobra yan ha.
Natural kasi yung tubig nun.
Grabe talaga, kinakatsungan mo sa diwata eh.
Parang hindi ako sanay dyan, ha.
Kala mo isa siya.
Alalahanin nyo, magaling akong tindero dati.
Hunter.
Napakagaling ko.
Yes!
Hindi nalulugi.
Walang tatalo sa kanya.
Hindi talaga.
Pinaka-live yan.
Ano?
Wala naman, wala naman akong masama. Magaling akong tindero, di ba? Magaling naman talaga eh. <laughs> Parang hindi mo ako kilala.
Sobra.
Ang galing ko mag-sales talk. Hindi pa ako tapos.
Ah, bali one three lang yung suwahe, dalawang kilo. Tapos yung sipit, dalawang kilo, one four.
Punyeta ka, six fifty na eh, four fifty lang yan.
Boy, yun eh. <laughs> Tapos yung pusit.
Hoy, kakakain lang namin sa ano, mura lang doon. Sa may... Saan ba yun nandoon?
Ng cheesecake.
Restaurant? Si Escape.
Sa Royal kumakain sa kabila.
Hmm. O, four fifty lang yung pang.
Kay Sir Johnny.
Ah,
Baliw ka.
seven thirty-four. Tapos yung pusit.
Isa't kalahati, di bali,
Minikos-nikos mo ako, ha?
Bata ka ng vlog. Eh, ito nga pala si Tina.
ano lang, seven fifty na lang.
Ikaw muna, bantayan natin. Ano nga, magkano nga ulit yung swahe?
Guys!
Ulit-ulit, hindi ko... Swahe.
one three.
Bakit one three, six fifty per kilo?
Dalawang kilo, oh. Tapos sipit, dalawang kilo, one four.
Ang mahal, pre.
Tapos itong pampano, seven hundred, seven hundred thirty-four.
Go.
seven hundred na lang daw. Tapos yung puset, seven fifty, seven hundred na lang din. Oh, four one lang, libre niya lang.
Yan, so bumili dito si Diwata.
Hmm.
May debit card ba?
Malilibre si Diwata sa siya.
Sana all.
Nagpapaluto na dito sa Winging Restaurant.
Sa Sa Wiying sila papaluto ngayon.
Yan na lang, weighing.
So, dahil dito rin si Diwata,
Try natin yung weighing.
Try mo yung
Hingi
nag-start si Diwata,
Charlita.
ako na
dito siya nag-start, ah,
four thousand ba?
one hundred.
Oh, ayan, four one.
nagtinda, nag, naging bahagi rin siya sa lugar na ito.
Ay, yung tip no. Ay, salamat.
Akin ang tip.
Naging tindero, tindera, tindero din siya dito sa
Wala man ang tip.
Mamaya na ang mga tip, wala pa pang
bagay ito. Dito sa may area ng King.
Sure yan na mamaya ha. Antayin ko sana.
Mamaya, mamaya. Wala nang budget, ikaw naman parang.
Uy.
Mamaya, wala nang yan.
Dito, sigurado. Ano gusto mo dito?
Ano, ano mo?
Sili, di ba?
Weighing restaurant tayo, harap lang nila. So, kasi na-try ko na dyan, eh. Try ko naman dito.
Bata, tignan mo yung picture mo, ayun o.
Ah, sino yan?
Oh, Chitay.
Oh, meron niya, oh.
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 Ano?
Meron.
Wala naman si Chitay dyan eh. Bakit naka-billboard ako dyan?
Pusit, adobo. Ah, adobo. Dapat pala next time doon tayo, no?
Hello po.
Ah,
Video na kita ha. Pasakala mo ha.
Pangpituhan lang.
Pangmayaman, no?
Ayan, dito tayo. Dito tayo para ano, site natin sila. Pwede ba dito, boss?
Opo, pwede po.
Dito ka diwat sa against the light yan eh.
So ayan guys, dito sa kainan na ito, ganun ang mga mayayaman, ikot-ikot. Hindi ka na ano-ano.
Hanggang mahilo. Hanggang mahilo.
O, try natin ha, para sa hindi pa nakakain. Halimbawa, nandun yung mga ulam. Ang purpose kasi ito, bakit bilog?
Palagay muna natin lahat.
O, halimbawa, kukuha ako ng pusit. Ayan, iikot lang dito pa. Oy, masagasaan katay kamay mo.
Wala yung
Oh, ganyan ang purpose nito ha, alam nyo na. <laughs> So ayan guys, gusto ko lang sana magpasalamat kasi hindi ko akalain na dito pala sa Dampa, mayroon tayo dito billboard. Ay, nakita mo? May tar... Kasi di ba, nung mga nakaraang videos ko, may billboard tayo sa EDSA na vlog ko na, may billboard tayo sa Islik, sa may bandang Laguna. Dito sa Seaside Macapagal Dampa, mayroon din tayong billboard sa Chitay, Baguio, Dampa, Macapagal Seaside. Ito po ay bilihan ng mga seafoods. Kung gusto mo bumili ng lobster, papakita ko sa inyo.
Laki.
Ayan, sa lahat ng mga lobster lover dyan, recommend ko po yung Chitay in Baguio uh, Seafoods dealer kasi sila. Tapos gusto nyo naman alimango,
Ay, malalaki, malaki dyan.
baka makagat ako, ang laki. Magkano na ngayon to per kilo, aray ko?
Kunti lang kukunin niya sa'yo.
Ang ganyan mga malalaki, nasa one thousand pa yan.
Halika rito.
one thousand, oh.
Ito, siyempre kasi, nasa one thousand per one kilo.
Ang babae, one two.
So, isang piraso abot po ito ng one kilo. Ito ang masarap kasi may alig ito.
Wala, wala. Dalawang piraso isang kilo.
May alig ito, tapos ito naman.
Lalaki.
Hindi, bibili ako, babaan mo, babae. Doon ko nalulutuin for take out.
Oh, sige babae, mura lang sa'yo. Siyempre, friendship kita.
Pero gusto ko yung may aligi sana. Isang babae, isang lalaki.
Ayan, oh, may aligi, ano. Pilihan mo nga ako may aligi, jumpy.
So dito ako bibili ng alimango kasi, pero hindi ko ito lulutuin dito.
Dito na.
Doon dadalhin ko sa pwesto ko.
Pilihan mo na mataba to si...
Para, pero mamaya ko na kukunin kasi nagpaluto pa kami.
Ito may aligi, oh.
So ayan na, alimango ang lalaki. Ah, so ito, one thousand per kilo, malaki na siya. Ito naman kasi babae. Pag babae kasi talaga, mahal siya. So one to per kilo. Ngayon guys, ang alimango para sa hindi nakakaalam bilang isang expert. Oh, di ba expert ako nito? Kasi da dati galing, di ba galing ako dito sa seaside?
Expert ng life.
Mayroon din alimangong bakla. Oh, di ba marami na kami. Pag alimangong bakla, ipapakita ko sa inyo.
Ayan, bakla.
Ito kasi lalaki.
Saan bakla?
Tingnan mo ito. Tapos ito naman, babae. Tingnan mo yung talukap. Dito kasi nagbabase. Yung bakla, ito.
Ito ang bakla. Yan ang bakla.
Yung bakla naman, yung talukap niya medyo malaki. Iba siya sa babae. Asan yung babae?
Kasi klaro.
Yung bakla, ito, yung talukap, medyo maliit. Yung babae kasi hindi siya nangingitlog, kaya ganyan. Yung babae kasi, mas malaki yung talukap kasi dito nangingitlog. Kaya, maraming klase ang alimango. Bakla, lalaki, at saka babae. So, yung lalaki naman, mas maliit ito.
Gagawa na tayo ng tomboy. Ito lalaki.
Ayun.
Leo pa, mamaya pa pasok nun.
Yan.
So, ayan, yung lalaki naman, parang pa-triangle siya, tapos maliit.
Dami pera si Kuya.
So, magkakaiba. So, ayan ha. So, ngayon, kung gusto niyo naman ng
Look po, may mga pusit tayo.
mga pusit, may mga pusit sila dito. Mayroon silang uh, scallop, mayroon silang mga isda, at mayroon silang talaba.
Sipit.
At syempre, mayroon silang rock lobster. Ito yung inulam ko nung nakaraan. Di ba? Yung ginataan ko, tapos lagyan ko ng talong. Masarap din siya. Pero marami naman kasing version. Depende lang yan sa gusto nyong luto. So ayan, may mga halaan sila dito. Kaya kung nandito kayo guys, nandito kayo sa Pasay, sa Dampa, Seaside Macapagal. Pag nakita nyo na tong billboard ko, tarpaulin, ayan, dito lang kayo pumunta at sabihin nyo, may discount ka mo, napanood namin sa vlog ni Diwata.
Tendero may
Libre na to.
Hanap, hanapin nyo lang si Chitay. Ayan.
Huwag si Jumpy ha. Ang si Jumpy ha.
Wala ako dito. Ito si Jumpy.
Pag wala si Chitay, hanapin mo lang si, eto, sino
Ayan sila.
Wangbu!
to?
Kapatid niya, kapatid niya.
Wangbu!
Marcel.
Si Whamos, nandito.
Wangbu ya!
Tandaan nyo lang itong mukha na to. Ayan, pag wala si Tita, ito.
Ito pa, pag wala ito.
At saka siyempre ito.
Jowa, ang ex.
Ayan, hanapin nyo lang to, sabihin nyo, napanood nyo kamo yung video kay Diwata, kaya bigyan nyo ako ng discount. So ayan, approve na yan, kausap ko na yung may-ari. So ito lang yan, pag nakita nyo ng tarpaulin, harap lang siya ng Caesars in Messina. Ayan, pakita mo nga. So ayan lang yung entrance. Yan lang yung entrance niya, medyo malapit lang. Tapos harap siya ng Caesar at saka Messina. So yun lang guys, please like, follow, and share. Mamaya naman, ah, luto na yata yung in-order natin. So papakita namin sa inyo kung ano may in-order namin. Okay? Please like, follow, and share ng ating videos. Maraming salamat. Bye! Guys, ito na yung mga order natin. Nagsabaw tayo ng halaan. Ito, sabaw ng halaan. Tapos syempre meron tayong adobong pusit na maliliit. Masarap to, favorite ko to. At syempre yung kanin natin, plain rice lang siya. Tapos may mga sausawan tayo para mas masarap. At mayroon din tayong yung pinaka-favorito ko sa lahat, shrimp na buhay siya. Pina-steam ko lang para mas malasa siya. Tapos ito naman, sipit ng alimango na malalaki. Chili, chili sauce ang paluto dito. Medyo matamis na maanghang para mas masarap. Mayroon pa kaming isda, kaya lang wala pa. So ito na lang muna. Kain na tayo.
Ito may tea.
At ito. Ano to?
Tea.
Hot tea.
Tea.
Hot tea. Meron hot tea dito. Ganun pala pag mayayaman mga ganito. Akala ko dito sa amin, takuri itong ganito. Dito pala hot tea. So ayan na, may natutunan na naman kayo. Kain na tayo, let's go.
Yung ano, yung B B.
Kain na. Hindi ito baby, halaan.
Ay, alam, alam.
Baby pang mahirap yung pang mayaman halaan. So ayan. Kain na tayo.
Yan.
Luto na yung steam na pampano. Steam with special and oyster sauce. So ang sarap nito. Tikman natin gaano kasarap. Pag mamayaman, ganun lang. Mahirap pa lang. Diyos ko, ganunin mo na. Oh. Sarap. Ganon.